Mapagpalang umaga po, kaibigan. Anong oras na ba? Alas 9:15. Ayun po yung relo. Yan, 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 yan. <laughs> Maraming maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Bakit po natin pinasasalamatan ng Diyos? Unang-una, siya talaga nagbibigay ng pagkain sa atin. Halimbawa, ito. Pan. Ito yung palaman. Tapos, ito, chocolate. Chocolate. Yan. Yung nabibili sa grocery. Na may itlog, kunwari yung drawing, ewan ko, may itlog nga ito. Lahat ng yan binigay ng Diyos. Ayon sa Panginoong Yesus sa Mateo 6:9. Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, pinapaalam lamang ng ating Panginoong Yesus sa buong mundo, sa lahat ng tao, ano man ang kulay, ano man ang estado sa buhay, mayaman, mahirap, bata, matanda, lalaki, babae, lesbian, bakla, kung ano man. Basta ang isa lang ang sinasabi ng Panginoong Yesus, lahat ng kinakain ninyo galing sa Diyos in Christ alone. Kaya dapat lamang, bago ka kumain, kaibigan, pasalamatan mo ang Diyos. Kaya ako po, bago ako kakain, kahit na saan ako mapunta, bago kumain ka sa restaurant, pasalamatan mo ang Diyos bago ka kumain. Ganun po yun eh. Sapagkat yun ay banal na katungkulan ayon kay San Pablo. Unang Tesalonica, chapter 5, 16, 17, 18. Anong sabi ni Pablo? Magalak kayong lagi, manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat yan ay utos. Kung utos yan, di ganapin mo. Eh pag hindi mo ginaganap, ay delikado ka. Bahala na ang Diyos sa'yo. Ako hindi kita huhusgahan, pero ang Diyos ang huhusga. Ano po, tandaan niyo yan. Yung inyong mga kakilala dito, pag binigyan kayong pagkain, nagpapasalamat kayo kung todo-todo. Binobola niyo pa nga sa inyong mga dialogue para dagdagan nila eh. Ano sinasabi? Ay, mare, ang sarap ng pagkain na binigay mo. Eh, ibig sabihin, bigyan mo ako uli. <laughs> Di ba ganon? Binobola mo pa yung kumare, kumpare mo eh. Pare, ang sarap. Sino ba nagluto nito? Si kumare? Yan, ganyan sila eh. Yan. Eh, Diyos pa, nagbibigay nga ng lahat ng bagay na meron tayo eh. Hindi nyo man kaya pasalamatan. Pasalamatan nyo po. Kasi po, banal na katungkulan yan. <laughs> Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Kasimple-simple po, ilang minuto lang. Hindi nyo kayang gawin.
Ewan ko sa inyo. O, sige na, kain na tayo. <laughs> Kalahating hotdog.
Tapos na. Like, share. Kayo mga na-share, and share nyo po sa iba. God bless us all po. Bye-bye. In Christ alone. Thank you for watching. Subscribe po kayo, kaibigan.